Hi guys, welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon naman sa video natin ay i-share ko naman sa inyo kung paano tayo uh, gumawa ng uh, dishwashing liquid. So, yung main ingredient natin guys ay ito, uh, S L E S o yung uh, sodium lauryl ether sulfate. Tapos yung asin, yan. Itong asin na to, ito yung industrial salt. Tapos ito, Labs or yung linear alkyl benzene sulfate. Tapos yung cdea, Cocodiethanolomide. Tapos yung uh, degreaser natin. Uh, tapos yung ito, yung antibac. Tapos yung scent natin. So yung scent na to ay uh, lemon. So tapos yung kulay na ginamit na gagamitin natin ay uh, yung yellow. So yan. At yung mga gamit rin guys na kakailangan natin sa paggawa ay uh, unang-una ay yung uh, weighing scale, yung grams. Yan. Tapos yung meron tayong timba. So dito natin dito tayo mag-mix. Tapos yung panghalo rin natin. Yan, ito yung P V C. So yan. Tapos uh, tabo. Yan. At saka tubig. I-share ko na sa inyo yung mga uh, gagamitin natin. So ngayon ay umpisahan na natin guys. So yung gagawin natin na dishwashing liquid ay uh, five liters. So kailangan din tayo ng uh, tubig na five liters. So ito mar- medyo marami to. So tayo dito ng five liters. So ngayon ay umpisahan natin guys. So unang gagawin natin ay uh, meron tayong uh, dalawang method na uh, uh, ginagamit natin guys sa paggawa ng dishwashing. So una yung so yung unang method na ipapakita ko sa inyo or i-share ko sa inyo ay yung itong S L E S natin ay mimix natin dito sa uh, asin. So, magkikilo tayo dito ng S L E S. So yung uh, yung dami ng S L E S na gagamitin natin sa five liters na uh, dishwashing ay uh, five hundred grams yung uh, gagamitin natin. So, tapos na tayong magsukat ng uh, five hundred grams na S L E S. So ilagay natin to sa uh, timba. So next naman ay yung asin. Kung mapapansin nyo guys, may sobra yung uh, timbangan natin, twenty-five grams, dahil sa uh, may natira kasi ditong uh, S L E S. So magdadagdag lang tayo ng uh, twenty-five grams. Yung dami ng asin na gagamitin natin ay uh, two hundred fifty grams. So plus twenty-five, so two hundred seventy-five grams yung uh, ikikilo natin. So tayong mag kilo. So i-mix na natin to doon sa S L E S. So ngayon ay uh, paghaluin na natin. So yan. So, so ganyan lang guys. So, so hanggang sa uh, malusaw yung or ma-mix yung S L E S doon sa asin. So ganyan lang yung uh, proseso niyan guys para matunaw yung uh, S L E S doon sa asin. So kasi ang mangyayari kasi nito guys, kung hindi uh, ma uh, ma-mix or matunaw yung S L E S ay pagka natapos na tayong or ma-mix na lahat yung uh, ingredients dito sa ating uh, dishwashing ay uh, nandun pa rin yung uh, S L E S na mumuo. So hindi na tutunaw. Kaya dito pa lang guys, kailangan uh, na-mix talaga o nalusaw yung uh, S L E S. So pag na-mix na ng maayos yung uh, S L E S dun sa asin ay uh, dahan-dahan natin uh, lalagyan ng uh, tubig. So yun guys, na-mix na natin yung S L E S at asin. So yan, kita nyo. So ang gagawin natin dito ay magdadagdag tayo ng tubig dahan-dahan dito hanggang sa mailagay na natin lahat yung uh, five liters. Dahan-dahan lang ito, konti lang muna guys. Tapos katapos niyan ay uh, hanggang sa ma-mix yung tubig dito. So, so ganyan guys. So dagdag naman tayo ulit. So hanggang sa ma, hanggang sa dumami yung tubig nito guys ay lalapot o lalapot yung uh, ginawa natin. So dagdag tayo ulit. Hmm. So dandahan, dandahanin lang natin guys, kasi pag bilisan natin yung halo nito ay bubula to. Hmm, ayan.
So, tayo na ano na guys, ah, uh, yan o, kapag matubig na siya. Ayan. Dagdag tayo ulit guys ng tubig. So ito guys, dahan-dahan na itong lalapot. Ayan. So yun guys, na ilagay na natin lahat yung tubig, yung five liters. So mapapansin nyo guys, yan, malapot na yung uh, dishwashing natin. Yan. So ulitin ko, yung nahalo lang, nahalo pa dito ay yung tubig at saka yung asin. So yung ano kasi guys, yung asin kasi yun yung pam yung pampalapot. Yan. So yun yung purpose nung asin. Ilalagay natin dito ay yung ating uh, cdea. So fifty milliliters yung ilalagay natin. So yan. Pagkatapos niyan guys ay i-mix natin. Yan. So lalong lalapot to. Yan. So na-mix na natin. So next naman natin ilalagay yung ating uh, labs. Yan. So yung dami naman nito ay uh, twenty-five milliliters. So mix natin. So na-mix na natin. So next naman natin ilagay dito ay yung ating uh, degreaser. So five milliliters lang nito guys. Ito yung pangtanggal ng uh, sebo. Ayan. Tapos mix natin. So next naman natin ilagay yung ating antibac. So ayan. So yung five milliliters lang din yung ilagay natin. So tapos haluin natin. So pagkatapos niyan guys ay uh, sunod naman natin yung ating uh, scent, yung lemon. Ilagay lang natin ng ten milliliters. Ayan. Para mabango. Ayan. Mix natin. So mapapansin nyo guys, ay parang hindi siya dishwashing tingnan kasi wala siyang uh, kulay. So ngayon ay, ay ilalagay natin yung kulay. Yung ginamit nating scent dito ay lemon, so din yung kulay na ilalagay natin. Ito guys, bahala na kayo kung ilan yung uh, M L yung ilalagay nyo dito pagka nakamix sa tubig. So yun guys.
So yun guys. Ayan.
Ganyan lang kung paano gumawa ng dishwashing liquid. Kung may katanungan man kayo sa ginawa kong video, paki-comment na lang po sa baba at ating pag-usapan yan. So hanggang dito lang muna at uh, maraming maraming salamat.